The starting point of
Yan, mga bossing. Wala si...
We hope that viewers will come away satisfied that they have added a understanding of Christian social ethics to their toolbox.
Hello, mga boss. Pet ko nga.
<coughs> Masama ubo ko ah. Rebo. Kaya mahirap talaga pag inabuso natin yung katawan natin eh. Kaya ako mga boss, ang gagawin ko, 10 or 11 tulog na si Kuya AC. Pag gumaling na ako. <coughs> Ang hirap magkasakit. Hindi biro. Hindi ako makapagtrabaho at hindi ako makapaglingkod sa inyo. <coughs> Shoutout kay Joanne Datil from GMA Cavite. Salamat po, salamat sa lahat ng <coughs> nag-aalala. <coughs> I love you all, mga bossing ko, ha? Mga boss, madam. Yeah.
Baka iwasan ko na rin ng yosi. Plastic. <laughs> Baka umiwas na rin ako sa yosi.
Babae.
Sa babae. Ay! <coughs> Ayun nga pala, papakita ko nga pala sa kanila. Pwede naman ako lumabas eh, no? Mahamog ba sa labas?
Dito lang, Dad.
Pakita ko lang yung mga available units. Shoutout kay Darwin Lipata. Mechanics ng AC Garage.
Basta okay.
Hindi, ito lang, papakita ko lang. Ayan mga boss, oh. Yakap na yakap pa to. <laughs> Shoutout nga rin pala kay Alan, naririnig ko. Nanonood. Shoutout kay Redford White. Shoutout kay Junior, Boy Walang Sahod. Ayan. Shoutout kay Don C. Pre, kaya hindi kita nakikita message mo at di ako nagsi-cellphone kasi ang sakit ng ulo ko ilang araw na. Ayan, wala na kami update sa mga videos mo. Opo, pipilitin ko ngayon na makapag-upload para may mapanood po kayo, ha? <coughs> Shout kay Eric James from Indang. Basta magpapagaling po ako agad mga bossing ko, ha? Marami na kami sa akin. <clears throat> Eto mga boss, pogi pa rin ha. Si AC kahit may sakit. Shout out kay Alan! Lahat na kami dito, may sakit. <laughs> Gusto sakit ngayon, tapos, ano ba, mahina kasi ako magtubig eh. Ano pa bang sabi ng doktor? Mahina magtubig, malakas magyosi, puro puyat.
Ka lagi kasi puro puyat ka, di ba?
Low blood pala ako, low blood. Kasi puro puyat, puro hustling,
Puro babae.
puro babae.
Ano?
Wala. <laughs> Ah. Kaya kayo mga boss, alagaan niyo yung pangangatawan niyo ha. Para mahirap, mahirap, sobrang hirap. <coughs> Medyo naka-recover lang ako ngayon. Tapos, ayun, kulang nga ako sa tubig. Nung mga nakaraang araw, di talaga ako makatayo. <coughs> Shout out kay Amar Maruhom Ampaso from Marawi. Shout out kay Rodel Rason. Yes, salamat po, boss. Alaga ako maigi ang aking pangangatawan at sarili para po sa inyo mga bossy ko. Ah. <coughs> Ayun, nakamedyas ako eh. Parang nangangayayat nga ako. Oo nga, nasobra na ata sa sipag. Boy, AC Garage 2 lang po. Ilang araw po ako hindi nagawak ng cellphone mga boss ha. Kasi yung ulo ko masakit. Salamat po. Salamat po sa lahat na nag-aalala. Papagaling po ako agad. Pabalik-balik yung sakit ko eh.
Iwasan ko na magpuyat. <coughs> Sige, pag medyo gumaling-galing na ako, boss, Gin Calamansi titirahin ko. <laughs> Malaki daw bilang sa katawan ko. Ha? Pumayat ba ako?
Yes, sir.
Oo nga, pumayat ako. Mabilis kasi ako pumayat. Sabi, followers mo, Boy AC Garage, Agent Del Mundo at Malupiton Vlogs. Oh. Yes po, maraming salamat po sa lahat na nag-aalala, ha. God bless po sa lahat, ha. End ko na po itong live. Abangan nyo, baka makapag-upload po ako ngayong gabi ng vlog, ng mga vlogs para po sa inyo. At meron po kayo mapanood, ha. Maraming maraming salamat po. <coughs> No, ay, <coughs> gumaling na po ako ng tuluyan. Gang, gang. <coughs> Thank you so much po sa lahat. Shoutout ulit kay Boy Walang Sahod. Tsaka kay Redford White.